Okay guys, ito hinahanap na namin. Ayan si Iking Vlogger, Mikael Vlog. Wala siyang uli ngayon. Hindi nakapaghanda.
Hindi prepared.
<laughs> Hindi. Dito na kami sa Diwata guys.
Fully prepared.
Yan, malinaw ang ating camera guys. Yan, at ito yung katawan ng kanila guys. Ayan.
Ang gamot sa mga sakit ng tiyan.
Ayan yung kanila, mga sakit sa tiyan. Papakita ko sa inyo yung dahon niya. Ayan oh. Ayan yung dahon niya oh.
At kung dili baga masyado matabi kahoy, ordinaryo lang na kahoy.
Oh. Oh, ayan oh. Ito yung dahon niya guys, ito.
Ito naman yung tinatawag na sa amin.
Ayan.
Nasa kanila.
<laughs>
Kanila.
Ayan guys. Ito yung dahon. Lalapitan natin guys yung dahon niya.
Parang medyo may oil na ba?
Ayan. Oh, ayan oh. Oh, ayan yung dahon niya para matandaan nyo ha. Oh.